Hello and good morning. Masaganang bagong taon po sa inyong lahat. At in behalf of my team, Flash Out International, may ibabahagi na naman ako sa inyo na dagdag income. So lahat naman tayo gusto kumita ng extra income, tama? May good news po kami sa inyo na kahit hindi ka mahilig magbenta-benta, mahiyain ka, at kahit konti lang kakilala or kaibigan mo, or kung ano pa man ang antas mo sa buhay, at gusto mong umasenso, well, itong sistema na ipapakilala ko sa inyo ay makakatulong sa inyo. Ito po yung tinatawag na ang bagong Power of 2. Ito lang po ang ipaparealize nyo sa lahat na makakausap nyo. Napakaganda nito kasi bakit? Ito ang tinatawag na Power of 2. Ibig sabihin sa buong buhay mo, kahit dalawa lang ang kakilala mo or dalawa lang din ang naniniwala sa'yo, kaya siya tinawag na Power of 2. So, let's begin na po. So, ganito po dapat sa unang month mo, pagkasali mo, kailangan may mapasali ka na kahit dalawa lang sa buong buhay mo. Then, sabihan mo din sila, yung napasali mo, na sa unang buwan nila, kailangan may mapasali rin silang tig dalawa nila. Bawat isa is dalawang mapasali. Then, after that, pwede ka lang tumigil. Pero sabihan mo rin yung dalawang napasali mo, na bago sila tumigil, kagaya mo, is kailangan makapag-invite sila at makapagpasali ng tig dalawa nila. So, okay po. Sa unang month mo, kikita ka ng 4,000 pesos. Paano nangyari yon? Sa unang buwan mo, direct referral mo si letter A, kumita ka dyan ng 1,000 pesos. Tapos, si B, kumita ka rin ng 1,000 pesos. At meron kang matching bonus na 2,000 pesos. Kaya ka kumita sa unang buwan mo ng 4,000 pesos. Ang galing, di ba? So, si letter A, mag-i-invite din siya sa unang buwan niya ng dalawa. Let's say, sabihin natin si 1, si 2, si 3, and si 4. Then, si A at si B, kung ano yung kinita mo sa unang buwan mo, kikitain din ni A at B. Kumita din sila ng 4,000. Ngayon, focus tayo sa'yo. Si 1, si 2, si 3, and 4, hindi na ikaw ang nag-imbita. Pero dahil meron kang dalawa sa kanan at dalawa sa kaliwa, meron kang kikitain na dalawang 2,000 pesos. So, magkano naman ang kinita mo sa pangalawang buwan mo? 4,000. Hindi na ikaw ang nag-imbita, hindi na ikaw ang nakapagpasali, pero kumita ka pa rin. Ang galing, di ba? So, sa pangatlong buwan mo, yung 1, 2, 3, and 4, mag-i-invite din sila. Magpapasali din sila sa unang buwan nila ng tigdadalawa nila. So, sa third month mo, magiging 8. Magkakaroon ka na ng 8 bagong downline. So, diyan, meron ka ng 4 na pares. Meron ka ng 8,000 pesos. Hindi na ikaw ang nag-imbita, hindi na ikaw ang nakapagpasali, hindi mo na sila kilala or kakilala mo man sila, hindi na ikaw nakapag-imbita. Kumita ka pa rin ng 8,000. Di ba?
Tapos, sa April, naging 16 na yung downline mo, kumita ka naman ng 16,000. May, kumita ka na ng 32,000. June, 64,000. July, 128,000. Tuloy-tuloy lang. August, 256,000. September, 512,000. October, November, December, 960,000. Bakit 960,000? Nagma-max out po tayo ng 32,000 pesos per day, 224,000 per week, at 960,000 per month. Ganyan po ang kitaan sa AIM Global. Ito yung Power of 2, ang bagong Power of 2. So, within 1 year, kikita ka ng, posibleng kitain mo, 3.9 million. Ang ganda ng sistema ng Power of 2, di ba? Sa AIM Global, meron tayong 10 paraan para kumita. Isa ito sa mga paraan kung paano kumita dito sa AIM Global. So, ang ganda, di ba? So, tapos na po ako. Ito, kung di mo susubukan, walang mangyayari. Kung susubukan mo, pwede kang kumita ng 4 million, almost 4 million. Ang tanong, may mga pahabol na tanong, paano kung hindi ako magaling? Paano kung kalahati lang yung napasali mo? At yung mga napasali din nila, kalahati lang. So let's say sabihin natin na 3.9 in 1 year, kalahati ng 3.9 nasa almost 2 million. So meron kang 2 million in 1 year. Pwede na? Pwede na. Pwedeng pwede na. Tama? Tapos, halimbawa, malas ka pa rin. Napakamalas mo, hindi ka pa rin swerte. Let's say sa kalahati ng 2 million, 1 million na lang. Pwede na in 1 year? Pwede na. Bakit? Magkano ang puhunan mo dito? 12,980 pesos. Ang galing, di ba? Yung 12,980 pesos mo, ilagay mo sa bangko, hindi dodoble or triple yan. Pero, business mo dito sa AIM Global, ilagay mo, gawin mo yung sistema, pwedeng kumita ng milyon. So, dito, pinag-uusapan natin dito is subok-subok lang. Kung di mo susubukan, walang mangyari. Pero kung susubukan mo, pwede kang kumita 4 million. Okay. So, this is Jason again from Team Flash Out International. Happy business day and God bless. Power.